Hi everyone! Ito, magluluto tayo ng uh, kamote. <laughs> um, pang ano ng kape sa umaga, sobrang lamig mga lods. Grabe. <sighs> Sobrang lamig. Ayan. Pero feeling ko parang sira siya mga idol. Ipa-fried natin siya mga lods. Ito yung kakainin ko. So, slice lang natin siya ng maliliit. Manipis. Hindi ko alam kung ano ba to. Parang, parang, parang ano siya. Sana okay siya, no? Bakit ganun? Ito pa talaga yung napili ko. Parang merong, may sira siya sa gitna. Dahil ayoko sa tinapay. Ito. Tapos ito. Ayan. Kainin natin sa umaga. Partner ng kape mga lods. Diba? <coughs> And kagigising ko lang. Kamusta kayo? Diba? Diskarte lang. So, slice natin siya. Manipis. Ganon. And, meron na tayong fried. Tapos meron akong saging. Ayaw ko siyang kainin na ano, so, piprituhin natin siya mga lods. Diba?
Piprituhin natin. So, slice natin siya pahaba. Wala. Try ko lang. Wala naman masama, di ba? <laughs> Wala naman masama, mga lods. Pero mukhang mas maganda dito ko siya lulutuin. Dito natin siya lulutuin. Para madaling maluto. Diyan tayo magpa-fried. Okay. Ayan. Saan ko ba ilalagay ito? Wait lang. <clears throat> Um, para matutumba. So, ayan. Magpa-fried tayo mga lods. Yan, yan lang naman yung ating video for today na magpa-fried ako ng ano, ng tomato, ay tomato, potato, and then banana, then yung kamote mga lods, diba? Thank you. And uh, see you in my next live. God bless. Bye-bye. <laughs> Hindi nyo na maano yung ano, magluluto, hindi pa tapos kasi ano, pinapainit ko pa yung kalaha mga lods. So,